Yes, si Chloe Redondo ay isang Filipino singer at social media personality na nagmula sa Laguna. Sumikat siya nang lumahok sa The Voice Teen Season 1 noong 2017 bilang bahagi ng Team Sarah. Pagkatapos ng show, naging viral siya dahil sa kanyang mga cover videos na nagbukas ng kanyang karera bilang YouTube content creator at artist. Muling nakuha ni Chloe ang spotlight noong 2024 nang sumali sa The Clash Season 6 at doon nga ay umabot siya bilang first runner-up. Sa ngayon siya ay bahagi ng All Out Sundays. Kung hindi singer ngayon si Chloe, ano kaya siya? Roll VTR.
Architect po kasi I really look up to my titas and my dad. Si daddy ko po kasi engineer, tapos yung pinsan ko po architect, and yung tita ko po architect. So I really look up to them po. So siguro, if not singer, architect po.
Alam mo yung last time din, di parang ano, architect din. Di ba si Kelvin yata, di ba parang architect din ang gusto niya?
Kahapon din. Kahapon din, ma-architect din, si Ray PJ Abellana. Oo.
Ay, ba't parang maraming may gusto ng arkitekto?
Oo, siguro ano yun.
Ang alam ko ha, hindi ako nagkakamali, and or ano siya, interior designer, si Alma Concepcion.
Oo, yata.
Di ba parang gano'n eh, parang may kinalaman sa bahay.
<laughs>
Hindi ko alam kung architect or ano, na maraming may gusto talaga ng architect. Yung ano din, di ba, yung partner din ni Zsa Zsa Padilla, di ba? Isa rin siyang arkitekto.
Maraming mga may gusto maging architect. Oo.
Arkitekto, ano, mayamang ano yan, trabaho.
Oh, ikaw hindi ko alam ang ano mo kung hindi ka ano, media personality.
Kasi ito talaga yung dinream ko eh.
Ah, talagang yan.
Oo, kahit nung high school ako, ito talaga yung gusto ko.
Oo.
Pero, alam nyo ba na hindi sa showbiz, kundi yung ginawa natin kanina. Oh, yung pag-a-anchor ng mga ano, yung mga broadcasting talaga.
Ayun. Broadcasting. Mm.
Kaya nga mass communication yung kinuha ko. Gusto ko talaga maging newscaster.
Newscasting.
Oh, kaya lang napunta tayo sa showbiz.
Oo. Mm.
Parang gano'n na rin naman, di ba?